Hi guys! Another day, another vlog. So for today's ganap nga ay maaga tayong gigising dahil meron tayong pupuntahan. Kaya samahan nyo ako. Let's go! So ayan na nga, maaga nga akong gumayak. Syempre hindi ako naligo dahil maaga yan at sobrang lamig. Kita nyo naman nung pagkagising ko, diba naka-jacket pa ako. Lamig na lamig yarn. At ayan na nga, umalis na nga pala ako agad dyan at gamit-gamit ko ang motor ni B. Kasi nga, ang hirap-hirap pagka nag-commute lang. At binyahe ko lang pala ng ilang minuto yan at nakarating na rin agad ako sa simbahan. Pinark ko lang pala ng maayos ang motor at nakita ko na din agad yung anak ko. Dahil pinauna ko na sila or pinasabay ko na siya sa kaibigan ko. Dahil nandun sila sa kabila. At ayan nga oh, nananakbo pa. Happy yarn! At tinanong ko nga pala siya dyan kung kumain na ba siya at naligo na siya. Sabi naman niya ay oo daw. Kaya tinalian ko na lang siya ng buhok. At inayusan para naman hindi magmukhang bruha. At tinatawag na nga pala kami dyan sa loob kaya nagmamadali na rin talaga ako tapusing talian ang batang to. Sana lang mamaya hindi siya inipin dahil I'm sure mahaba-habang oras talaga yon yung practice nila. At ayan na nga, nakapasok na nga pala kami sa loob at pinaayos na sila ng upo. At ako naman ay nandito sa likod at nag-aantay. Hindi pa pala ako nakabayad dito ng fee kaya naisipan kong pumila na agad dahil I'm sure mamaya mahaba na talaga ang pila. Kaya iniwan ko muna siya doon sa loob habang nagpa-practice sila. And after that, bumalik na pala ako ulit dito sa loob ng simbahan. At ayan nga ang mga ganap dito sa loob. Waiting-waiting lang ang mga parents dito sa likod. At ayan na nga, nag-start na nga silang mag-practice kung papaano ang tamang pagpila at kung paano ang tamang pagsubo ng ostya. Then, bumalik na rin sila kaagad sa mga upuan nila. After that, may pinaalala lang sa kanila ng mga dapat nilang gawin at nag-pray na rin sila. At ayan na nga, tapos na ang practice, kaya kami ay uuwi na. Nagmamadali na nga kami maglakad dyan dahil napakainit na talaga sobra. Ihahatid ko pala ulit siya doon sa kabila dahil walang pasok ngayon, doon muna sila nag-i-stay. At pagdating ng linggo ay susunduin ko na ulit sila dahil nasa akin naman sila pagka may pasukan na. Kaya happy-happy na naman ang person dahil uuwi na naman siya. At magagawa na naman talaga niya ang gusto niya. Sinasabihan ko nga yan siya na huwag masyadong matigas ang ulo. At masyado na talaga siyang pasaway. Pero syempre, intindihin pa rin kasi bata nga naman. At ayan na nga, pauwi na nga pala ako niyan at sobrang init talaga. Kaya nagmamadali na rin talaga ako. Kaya hanggang dito na lang, bye-bye!